Ulam namin na yung pinangilawan ko kagabi. Ito ang huli ko kagabi. Tapos yung mga, ayan, maliliit na isda. Dami kong huling mga ganito maliliit kagabi. Ayan, o diba, hindi ko na bibilhin ang ulam namin. Yung iba, panghapon na nakatabi na doon yung panghapon namin ulam. Konti lang ang huli namin kagabi, guys. Dahil walang labas na maraming kalintugas. Kaya ang ginawa ko, ayan, nanghuli na lang ako ng ganito kaliliit na ganga. Diba, ulam na rin ito. Pag naprito mo yan, sarap. Tapos may nahuli akong isang samaral kagabi na kasagaran lang ang laki. Ayan, inulam ko siya kaninang umagang almusalan. Nakakabili din guys yung ano, pangilaw. Kaso nga, pagkabihira yung labas, nakakapanghina. Madali kami mapagod pag kami walang nahuhuli.
Ah, apat na ata yung tirang ganito na. Ako ko na? Ha? Ha?
May patis yung ano, isda.
Wala.
Asa yung hipon ko?
Nagkakain na yung mga eh.
Hindi mo? Ay, isa pa. Ano ba?
Ay no? Ay no?
Ayan. Ayan, may hipon akong huli kagabi. Marami akong huling hipon kagabi. Ito pa. Ito lang natira sa akin. Ito lang tinira sa akin, no? Tatlo lang. Kumain na kasi mga anak ko. Ako'y kararating lang galing sa pagsamba. Medyo nagutom kasi na nakakauwi kami tanghali na dahil sa kami ay tumutupad pa sa P13. Kaya nakakauwi kami. Bago kami makauwi, nakakadalawang gutom na ako, tatlong gutom. Ang sarap ng hipon. Mga ganito lang kaliliit yung huli kong hipon kagabi. Oh. Kaso maalat ang pagkaluto ng anak ko.
Ma.
Pahing isda. Maalat ito. Sobrang inalatan ninyo ang luto. Ito yung gustong gusto ko sa kalintugas. Yung tinatawag na alige. Sarap.
Hindi na pasama sa gawa. Ano kaya ito ginagawa sa akin?
Sober. Maalat. Naaalat ang gawa niya. Yung tatal, guys. Alam niyo ba guys na ako nasipit nito kagabi sa pagdampot ko. Yung pagkasipit sa akin, nagulat ako. Pagkasipit sa akin, ay talpa kong ganyan. Kamay ko na ganyan ko. Kaso yung isang sipit, naiwan na nakakabit sa aking daliri. Sobrang sakit guys. Binabata ko lalo siyang humihigpit kaya ang ginawa ko, nginatngat ko na lang. Ayan, saka pa lang siya bumitaw. Kaya aking, ayan, babawi ako ngayon. Dahil ako sinipit nito kagabi, babawi ako.
Sinipit ka ba? Masakit.
Ganito ba naman, patulan ko ba naman kagabi yung ganito kaliliit na ano, nagangat. Masarap din kasi ito pag napiprito. Lalo na yung mga tinatawag na maliliit na samaral at saka yung tilis.
Kaya kay.
Ang sarap. Maalat.
Parang hindi ito hinugasan. Ito kasi hinugasan ko na kagabi. Tapos, parang siya itinasi ko, yung inasinan ko siya. Kasi nga, medyo malalim na ang gabi nung kami dumating. Eh, antok na antok na ako kaya hindi ko na siya niluto. Ang ginawa ko, hinugasan ko na lang tapos inasinan ko. Tubig.
Yan na.
Hindi ito pwede hindi alutin ulit mamaya. Ang sobra dun. Maalat. Gataan na lang mamaya. Ngayon dyan. Nakakatuwa ang panghuli ng hipon kagabi guys. Napakadaming hipon. Kaso napakaiilap.
Mo.
Tubig ni mama daw.
Sampay mo dyan.
Ngayon mo lang ang ginawa yan.
Kaganina pa tumay, hindi ko pa nabanlawan at binabad ko muna doon sa tubig.
Ang sarap lang manigpaw ng mga isdang ganito. Mga isdang ganga. Sarap nila sigpawin.
Hala, oh. Pigtal. Bili ka kasi ng tali.
Ayan.
Itaas mo daw.
Sa ganitong ulam.
Ay, kita, kita.
Ulam lang kasi ito ng mahirap.
Sikat. Sikat.
Sa ganitong ulam, kami kontento na.
Bumaba ka. Ay, giti-giti mo yun. Imbis na hindi naka-qualify.
Nakakaraos na kami sa ganitong ulam na simpleng ulam.
Taas mo.
Suka sana pala. Wala na, matatapos na ako. Limutan ko suka.
Tubig ma?
Suka. Kaya ko suka. Sobra kasing alat. Bawal sa akin ng maalat. Kaunti lang, tatapos na ako.
Wait.
Uy.
Ilaw, ubuhay ang ilaw, Diyos ko.
Binuhay ni ko dyan, Lloyd, at kami kumain.
Kapag tayo gutom, eh ano. Ang sarap kasi kumain kapag kagutom. Ayun, naglupasay na ako dito sa simento.
Ikaw, Lloyd, ako ikaw yun.
Ayan. Magandang magandang tanghali na lang sa inyo lahat mga ka-idol. Bye-bye na.